Ayun oh. Ito naman tayo mga par oh. Paano magbalat ng bawang na napakabilis oh. Napakasimple. Ito kahit ilang kilo, napakadali mo lang gawin to. Napakabilis lang. Mga ilang minuto mo lang gagawin to. Kahit mga tatlong kilo to. Oven mo lang siya ng five minutes oh. Pero hiwain mo na yung dulo ng bawang. Ayun oh. Tapos titirisin mo na lang oh. Oven mo lang siya ng five minutes to three minutes oh. Ayun oh. Kita mo, napakadali lang oh. Pinipisil-pisil na lang yan kasi lumambot na yung ano eh. Yung mga nakabalot sa kanya eh. Pag inoven mo, ayan. Pipisilin mo na lang siya, lumalabas na yun, oh. Diba? Yan yung mga simpleng ano, simpleng gagawin mo na hindi ka maaabala sa ginagawa mo. Oh, diba? Yan oh, quality.